Maganda daw po kasi yung smell nyo eh. Kahit ganito po yung nangyari sa atin, nakakukuha nyo pa po daw ng piti. Hindi yung tulad na,
Ay, hindi talagang, eh kung magbubusa ako dyan sa nangyari sa hindi ko kasalanan po yan eh.
ayun! Saka hindi po ano magagawa no, kung bubusangot lang.
Opo. Kalikasan mo ang sumira dyan, eh, ano yung pa, ikuhan ko po.
May natutunan na kayo guys.
Sariwakwakan na!
Tao po. Tay. Hala. Hala, hala. <laughs> Napanood niya?
Oo ah. May nakaubad pa dito. Yo, pahinga sticker.
Wala, wala, naubos.
Aray ko.
Tay. Musta po ay?
The feeling that I'm losing her forever.
Doon na po kayo natulog kagabi?
Eh, dito pa rin.
Ay, dyan na ba? Sa ilalim? Pwede pong makasilip. Ayun o. Mukhang ginawa niyong unan yung bigas niyo tayo.
Oo. <laughs> Wala, basa lahat yung pati lahat basa eh.
<laughs> Ano?
Yung...
Opo. May good news po ako tay. Kasi di ba naipost ko yung video kagabi?
Opo.
Napanood niya?
Opo!
Ayun. Hindi naman po sa pag ano, marami pong naawa. Kasi po na ano po yung, yung bahay nyo. Nabuhal, tas nabuhalan pa po kayo, di ba? Ngayon po, na ipapakoncrete na po natin. Parang gusto nyo po yung hollow blocks ganun or kahit pinolik. Kasi nagpost ako kagabi, kung yung piso-piso kako, ay marami din pong nagbigay.
Opo.
Ano pong gusto nyong gawin doon?
Ah, uh, kung, kung pwede po, yung kung meron yung hollow blocks na lang po.
Ah, sige, may kasama po kayong, kaso hindi ko po alam kung kakasya yun.
Mag, magkano pong
Meron na po kasing fifteen thousand na naipon.
okay na po yun. Kung sakali po na may kukumpirm sa akin, basta i-ikaw na lang yung baterya.
Pa, pwede po nating simulan bukas.
Baterya. Bukas din po simula nito.
Ay, bukas din?
Opo.
May kasama ka po bukas?
Opo.
Nagagawa, garod.
Opo.
Ano po yun? Sino po yung mga kasama nyo?
Tatlo po kami.
Upahan nyo po? Hindi naman.
Upahan po nung, ewan ko, ewan ko kung paano yung, hindi ko natanong ko kanina kung upahan nila o ano, na kwan.
May-ari. Mm, kasi yung fifteen thousand na po yun, hindi pa po tapos. Baka meron pa pong mga mag-send, ganon. So bukas po natin sisimulan. Kasi hindi ko nga po alam yung ano, kung ano po yung mga bibilin.
Opo, bukas. Bukas makukuha na po natin dito. Bukas ng maaga.
Tapos, sasama lang po akong bibilin, no?
Sasama lang yung bibili.
Anong oras po sila nandito?
Ah, uh, baka nasa alas otso po dahil mga, opo.
Alas otso? Sige, mga alas otso po. Punta ako dito bukas.
Opo, salamat po.
Sige po. Thank you po.
Salamat po. <laughs>
<laughs> Maganda daw po kasi yung smell nyo eh. Kahit ganito po yung nangyari sa atin, nakakukuha nyo pa po daw ng piti. Hindi yung tulad na,
Ay, hindi talagang, eh kung magbubusa ako dyan sa nangyari sa hindi ko kasalanan po yan eh.
ayun! Saka hindi po ano magagawa no, kung bubusangot lang.
Opo. Kalikasan mo ang sumira dyan, eh, ano yung pa, ikuhan ko po.
May natutunan na kayo guys. Hindi, video pala eh.
Ah, maraming maraming po salamat sa mga biyaya po na naibigay sa akin at maraming uh, malaking tulong po na po sa akin. Maraming po salamat.
Sa mga gusto pa pong magbigay tayo, baka may gusto pa pong sabihin.
Sa gusto pa pong tumulong sa akin, maraming salamat na kwan, kung mayroon pa po.
Sariwakan na!
Uh, thank you!